Kawawa talaga si Bulig guys. Ang hina kumain guys, kaya binala, binasa ko na lang yung pagkain niya guys para makakain siya guys. Uh, kahapon naglalaway ito kahapon eh. Kala ko madali na ito. Guys, kabilang mata yan guys. Ano yan? Nakapikit kasi namaga eh. Dandahan lang siyang kumain. Ayan. Kabuka na. Buta, kabuka na konti. Ayan. Dandahan na ito, gagaling na ito. Hindi ko na pinainom ito ng reload eh. Ito ang update natin sa ating ano, balaw. Na balaw natin na nabugbog, di ba? Okay.
Natay saging diha. Ah, saging diha, natay saging dire, tunggan lakatan. Ah, saging diha, natay saging dire, tunggan lakatan. Ah, napon tayo hapon rin madam. Pwede atong hapon rin madam. Ah, saging diha, natay saging dire, tunggan lakatan hapon. Ah, sa katong madugod sa atong saging tunggan lakatan hapon, natay saging diha, tunggan lakatan. Ah, saging mo na, saging tunggan lakatan hapon. Ah, sa katong nakatuog sa unahan mo para og sinyas-sinyas lang para atong maunungan. Ah, madam, ah, natay saging diha. Ah, saging mo diha, natay saging dire, tunggan lakatan. Ah, saging mo diha, natay saging dire, tunggan lakatan. Ah, napon tayo hapon rin madam. Pwede atong hapon rin madam.
Ah, saging diha, natay saging diri tundang lakatan naton. Ang atong mahiligin nga tundang tundang lakatan naton, natay saging diha, tundang.